Malungkot na balita po mga amigo sapagkat natalo po ang ating pambato na si Charly Suarez sa kamay ni El Vaquero Emanuel Navarrete sa pamamagitan ng technical decision. Bali inawat po mga amigos yung laban paumpisa ng round eight. Dahil sinabi po ng ring physician na hindi na po kaya magpatuloy ni Emanuel Navarrete dahil sa laki ng biyak sa kanyang kaliwang kilay na sanhi nga daw po ng headbutt. Ang pagkabiyak ng kaliwang kilay ni Navarrete ay mainit na pinagtatalunan ngayon mga amigo sapagkat hindi po talaga malaman kung ba't nabiyak ito. Ipinakita ng E S P N ang slow-mo replay ng iba't ibang anggulo kung paano nadali ang kilay ni Navarrete, pero makikita rito na tumama muna ang solidong suntok ni Charly Suarez. At makikita ron mga amigos na malakas talaga yung impact ng suntok ni Suarez. Pero matapos nga po yung suntok ni Suarez, eh nagkaroon sila ng bahagyang head clash. Masasabi nating bahagya dahil kumiskis lang naman, hindi naman ito galing sa malayo at sumalpok. Para sa batikang E S P N commentator at dati ring world champion na si Timothy Bradley, para sa kanya, legal na suntok ang tumama. Pero dahil ni-ruled nga po na headbutt, ang nangyari po mga amigos, yung scorecard po mula first round hanggang round seven ay itinotal. At ang resulta nga po mga amigos, seventy-seven seventy-six, seventy-eight seventy-five, seventy-seven seventy-six, lahat pabor kay Emanuel Navarrete. Pero kung idineklara lamang po na suntok yung tumama doon sa nabiyak na kaliwang kilay ni Navarrete, panalo po sana si Charly Suarez via T K O. Meron na sana tayong bagong world champion. Sa ngayon, marami nga pong nagsasabi sa social media na nadaya daw po ang ating pambato. Sa kanilang palagay, eh, suntok talaga ang tumama, kaya't nabiyak ang kaliwang kilay ni Navarrete.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.